Agay, sapol daw, sapol, sapol, sapol. Badlon, badlon.
Ang ganda ng tama.
Sapol na naman ha.
Ang ganda ng tama.
Sapol yung badlon. Ayun na nga oh. Yan, i-steady mo kiyaw. Ha?
Dalawa pa na.
Ilang kiluhin niya? Yun na oh. Ayun. Ay! Talagang oh. Sentro-sentro talaga eh.
Dalawa sayang.
Ha?
Malaki na kabitaw na yan. Ha?
Sayang.
Balas ko bagay araw na to eh.
Badlunan talaga ito ditong spot na ito ah.
Eh, dami ako nakikita ng badlon. May sinusundan-sundan nga ako.
Oh, balik ko yung ano oh.
Sabit sa bato?
Ah, sumabit pala sa bato. Ah! Ha?
Ano yun?
Malaki daw.
Ha?
Isda. Grouper? Ayan.
Laki.
O, dyan.
Nagalabas yung mga badlon ngayon ah.
Ha? Maraming badlon?
Dalawa hinabol kong badlon doon.
Aroy.
Kalaki.
Kita ko tayo naglabas sa ano eh.
Ito ano, ito na yung suno.
Luba.
Ah, luba.
Ano ba pala? Pla, kunin mo yung paano, pla. Laki.
Ayun. Ang laki, oh. Lapo-lapo.
Nandun na sa bato, nakadapa. Kita ko nga pag ano, pag tingin ko, naglabas. Yung pala yan sa ano? Luba yan, kanlay.
Ay.
Yung ano mo?
Ay, ko. Grabe kisi-kisi niya.
Yung kanlay yan? Yung ano ba doon?
Ha. Second shot daw, second shot.
Huwag pigilan, huwag pigilan. Malagot.
Doon!
Ha?
Pagkalaki!
Ha?
Ayun rin, oh, tinamaan rin niya, oh.
Sige, sige. Ipana ko, ipana ko.
Yung pana ni ano.
Jeff, Jeff!
O, sundan natin si...
Yung bata niya!
Ako.
Ano ba, tirahin mo? Bandon di sa akin!
Badlon rin yan? Shh, pag sure ba?
Tagda ng badlon niya.
Dalawa ito, ke. Dalawa, malaki.
Yan lang yan sila. Laki. Yan yung pinala ko. Oh, pagkalaki!
Oh.
Ay, <laughs> ayun.
Ano yung sige pa?
Dagi.
Tagalin mo na sa taas. Tagalin mo na sa taas. Akit ka doon. Grabe, kalaki sa bisa, oy.
Laki ng badlon pa.
Ay, so. Bayang man pala yan.
Dalawa, nagkasabay.
Yan lang yung pinala ko kanina.
Nag-araw-araw lang sa habang inilaban, nagdikit-dikit lang isa.
Ayan, oh, ang laki niyan. <laughs> Agay ko.
Pagkalaki!
Di pinala, di bakla. Ha?
Di pinala.
Ang laki, oh.
Wala, di man nag-ano
Ay, parang ganito lang kalaki yung isa kanina. No? Sus, bayang man pala itong isa, badlon. <laughs>
Tagalibok la, patay mo na.
Yun.
May tubig dyan.
Ay, wala. Wala na. Ang laki, eh.
Kung kaya to.
Grabe, uy, nakasikan shot.
Oh, nakasikan shot din.
Ay!